Magandang araw, mga kaibigan. Ako nga pala si Richie Ann Zosa. Ngayon, pag-usapan natin ang tekstong naratibo. Una sa lahat, ano nga ba ang tekstong naratibo? Ang tekstong naratibo ay isang uri ng sulatin na nagkukwento. Ito ay maaaring tungkol sa mga karanasan, imahinasyon, o kahit mga kwentong bayan. Ang layunin nito ay ipahayag ang isang kwento sa paraang masining at kaakit-akit. Karaniwan, ang tekstong naratibo ay may mga elemento tulad ng tauhan, tagpuan at banghay. Ang mga elementong ito ang nagbibigay buhay sa kwento. Ngayon, pag-usapan natin ang mga pangunahing elemento ng tekstong naratibo.
Tauhan, sino-sino ang mga karakter sa kwento? Sila ang nagbibigay dinamismo sa ating naratibo. Tagpuan, saan at kailan naganap ang kwento? Ang tagpuan ay mahalaga upang maipakita ang konteksto ng kwento. Banghay, ito ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, may simula, gitna at wakas ang bawat kwento.
Ngunit bakit nga ba mahalaga ang tekstong naratibo? Una, ito ay isang paraan na nagpapahayag ng ating mga saloobin at karanasan. Pangalawa, nakatutulong ito sa pagbuo ng ating imahinasyon at pag-unawa sa iba. Sa pamamagitan ng mga kwento, natuto tayong makiramay at makilala ang iba. Ang mga kwento ay nag-uugnay sa atin bilang tao. Ngayon, kung nais mong subukan ang pagsusulat ng iyong sariling tekstong naratibo, narito ang ilang tips.
Magsimula sa isang ideya, isipin ang kwentong nais mong ibahagi. Ano ang tema nito? Bumuo ng mga tauhan. Sino ang mga pangunahing tauhan? Ano ang kanilang mga layunin? Ilarawan ang tagpuan. Saan naganap ang kwento? Ano ang mga detalye na nakatutulong sa mambabasa na ma-imagine ito? Gumawa ng banghay, planuhin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ano ang magiging simula, gitna at wakas?
At ayan, mga kaibigan, iyon lahat ang tungkol sa tekstong naratibo. Sana ay ma-inspire kayo sa pagsulat ng iyong sariling kwento. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman. Hanggang sa muli, paalam!